Sabayan Records, Palag-Palag Production. <laughs>
Kung alam mo lang ang aking nararamdaman sa'yo, gusto kitang yakapin, gusto kitang mahawakan hanggang di ka makahinga. Ha, mamatay ka na.
Oops! Wag ka sana magagalit kung sabihan kang bano ay di ka nilalait. Dinidiscribe kita kung ano ang pagkatao mo. Oo, lalabas na nga ang baho mo. Di mo na gets, hindi na to biro. Lalabas ako kasi hindi ka naliligo. Nakakahiya, tang ina mo. Dahil sa iyo ay nilalait ang gapo. Imbis na ipagtanggol ayun, aminado pa siya at nagmamaktol. Puro ka kasi pekeng kasamaan. Nadadamay na sa'yo ang iyong kasamahan. Mahiya ka kilala ka na tanga, wag kami lokohin mo yung pagiging tanga. Sige na solohin mo, may rango ka pa, saludo kami, ang galing mo. Tapos wala kaming pake.
Kung alam mo lang ang aking nararamdaman sa'yo, gusto kitang yakapin, gusto kitang mahawakan hanggang di ka makahinga. Ha, mamatay ka na.
Uy, isipin mo yun? Teka, isip? Wala ka pala nun. Tumae ka na lang tutal, tae ka naman. Mongoloid ka nga pala para sa iyong kaalaman. <laughs> OA pa masyado, wag mong isiping lucky ka, di kasi mansano. Matapang ka pala, nananakit kapag galit. Sino ang nagsabi? Bunso mong kapatid, edi shing! Super gangster sa net, nung pinalagan ayun, biglang bumait. Sapul sa ulo pag ako umasinta. Dalawa talent mo ah, bano, tas bading pa, very good. Pagyamanin mo yan hanggang sa susunod na lahi mo, isalin mo yan. Wala ang forever, sabi ng taga-gapo. Sabi ko meron, yung tawagin kang bano.
Kung alam mo lang ang aking nararamdaman sa'yo, gusto kitang yakapin, gusto kitang mahawakan hanggang di ka makahinga. Ha, mamatay ka na.
Bago ang lahat, ikaw lang ang luma. Laging nakabonet, pantakip ng luga. Dere-deretso to at wala ng busina. Ikaw lang ang may tapsihang nilalangaw ang kusina. Kadire, akala mo ba'y nakakatuwa ang pakinggan kat pagmasdan? Talaga nakakasuka, nakakaputang ina ka, tapos putang ama mo. Ang dami ng bad trip sa'yo, sana dama mo. Boom boom, pak pak, tunog na galing sa amin. Bugbog tadyak ang aabuti mo sa akin. Uuwi kang gumagapang parang uod sa dahon. Sa welta ko, balento ka, di na makakaahon. Nasisiga ka daw, balita kagabi. Sorry, di ako naniniwala sa sabi-sabi.
Pumapatay ka daw tapos iiwan sa tabi. Talaga? O sige, timpla mo ko ng kape.
Kung alam mo lang ang aking nararamdaman sa'yo, gusto kitang yakapin, gusto kitang mahawakan hanggang di ka makahinga. Mamatay ka na mo lang ang aking nararamdaman sa'yo. Gusto kitang yakapin, gusto kitang mahawakan hanggang di ka makahinga. Mamatay ka na.